Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng camera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. At bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat. So guys, meron tayong isang subscriber na nagtanong sa atin at ginawan ko na lang ito ng vlog para pangkalahatan na rin. So, narito po ang kanyang katanungan. Itanong ko lang, madam, kung paano malalaman kung marami ng karanasan ang isang babae sa pakikipagtalik. Meron po akong kinakasama sa ngayon. Nagtataka lang po ako kung bakit napakagaling niya sa ganun. Ito po ba ay nagpapahiwatig na marami na siyang nakasiping ng mga lalaki? Sana po masagot nyo ang aking katanungan. Maraming salamat po. God bless. So guys, ang kanyang katanungan po ay kung ang kanya raw kapartner o ang kanyang kinakasama ngayon ay magaling daw sa ganon. O ano ba yung ibig niyang sabihin? Alam nyo na yun kung ano, no? Magaling siya sa ganon o magaling sa kama ba siguro. So yan po ang kanyang katanungan. So guys, ang mga palatandaan na maaring magpahiwatig na ang isang babae ay may maraming karanasan sa pakikipagtalik ay hindi palaging malinaw o tiyak. Maaaring tandaan na hindi dapat husgahan ang isang babae batay sa mga indikasyon na ito. Ngunit narito pa rin ang ilang mga potensyal na indikasyon, no? Number 1, may kasanayan. Maaaring makita sa kanyang mga kilos o galaw sa kama kung paano niya pasayahin ang kanyang kapareha. So ayon po ito sa aking pagsaliksik, ayon sa mga pag-aaral, na may kasanayan po ang isang babae kapag siya ay may maraming karanasan. Hindi po sinasabi guys dito na ano ha, kung sino-sinong mga kalalakihan, kundi ang pinag-usapan dito kung maraming karanasan sa pakikipagtalik. So yan po yung number 1, may kasanayan. At ang number 2 naman, komportable sa pakikipagtalik. Ang pagiging komportable sa iba't ibang posisyon at sitwasyon ay maaaring magpahiwatig ng karanasan. So kapag ang isang babae, ayon sa aking pagsaliksik, Na komportable siya, talagang komportable siya sa kahit anong posisyon, kahit baliktaran, kahit magtumbling-tumbling na kayo, at anumang mga sitwasyon, maaaring magpahiwatig ng karanasan. So, maaari ha, wala po akong sinabing 100%, maaaring magpahiwatig ng karanasan. So, dahil ang isang babae kapag wala pa gaanong alam, pati nga ang mga posisyon, hindi pa alam yan. Pag halimbawang hindi talaga sanay ang isang babae, baka aayaw pa yan. Pag sinabi mo, oh, 69, baliktaran, o mga ano-anong pinagsasabi dyan. So, may tendency po na marami, marami ng karanasan ang isang babae ayon sa aking pagsaliksik. At ang number 3 naman, kaalaman sa sariling katawan. Ang isang babae na may maraming karanasan sa pakikipagtalik ay alam niya kung ano ang nakakapagbigay sa kanya ng kasiyahan at kung paano ito ipahayag sa kanyang kapareha. So, ang ibig sabihin, kapag ang isang babae ay maraming karanasan, hindi na po nag-aatubili kung ano po yung nakakasaya sa kanya, no? Pinapahayag na ito sa kanyang kapareha. Kasi ang isang babae na kapag walang gaanong karanasan, mahihiya po, no? Mahihiya pa niyang sasabihin. Hindi pa niya basta-basta magkaroon ng komunikasyon na ganito gawin mo, ganito ang gawin. Labas na lang kung matagal nang meron na rin siyang karanasan na marami, no? Ang ibig sabihin, maraming karanasan, ang ibig sabihin, kahit isang lalaki po, hindi ito sinasabing kung sino-sinong kalalakihan. Ang ibig sabihin, marami na siyang, ano, yung kumbaga, experience sa pakikipagtalik, kahit isang lalaki, ang ibig sabihin, no? Hindi sinasabi dito kung sino-sinong lalaki. So, yan po, kaalaman sa sariling katawan. At ang number 4 naman natin, yung normal ang pakikipagtalik para sa kanya. Normal ang salitang pakikipagtalik para sa kanya. Nakikita niya ang talik bilang isang normal na bahagi ng relasyon at hindi bilang isang bagay at hindi dapat ikinakahiya. So, ang ibig sabihin niya na ito ay hindi tawag dito, isang normal po para sa kanya, na ito ay gawain talaga ng magrelasyon o nagmamahalan. Kaya para sa kanya, hindi niya ikinakahiya kahit pa siya na yung magtawag, magpakita ng ano sa kanyang partner po ha, no, siya nang magyaya. So hindi na po ito ikinakahiya. Kasi pag wala pa talagang ganong karanasan ng isang babae, mahihiya po na siya ang mauuna. Meron pong ganon. Parang ganon lang, parang semi-virgin, o di ba? Hindi naman kaagad na siya na yung ano kaagad sa lalaki. Hindi magagawa ng isang babae, lalo na ano pa lang, isang beses pa lang may karanasan sa talik. Mahirap po yung magawa noon, no? Hindi niya magagawa yon. So, yan po ay normal at pakikita para sa kanya.
At ang number 5 naman natin, pag-unawa. Malinaw niyang naipapahayag ang kanyang mga hangganan at pagpayag sa iba't ibang aspeto ng pakikipagtalik. So, ang ibig sabihin kapag ayaw niya talaga na ipapahayag niya yung hangganan niya o hindi ako papayag dito, ganito, ganyan. Alam na alam niya, malinaw sa kanyang isipan yung mga iba't ibang aspeto ng pakikipagtalik. Kasi nga, maraming karanasan na siya. So, alam na alam niya na. Para din niyang sinabi, guys, na halimbawa, mula nung, halimbawa, nasa edad pa yung bata pa lang, kahit malalaki, babae, ikumpara mo yung nasa 20s o kaya nasa 50 ka na, mas marami ng karanasan yun, di ba guys? So, ganun yun eh. Marami ng karanasan. So, ang ibig sabihin. Kaya yan, alam niya na yung pag-unawa. Malinaw niyang naipapahayag ang kanyang mga hangganan at pagpayag. Pero gayon pa man, mahalaga na tandaan na ang sexual na karanasan ay isang pribadong bagay at hindi dapat husgahan ang isang tao o babae batay lamang sa mga palatandaan na ito. Ang bukas na komunikasyon at paggalang sa isa't isa ay mahalaga sa anumang relasyon. So, yan po yung pangkalahatan guys, no? So, maraming maraming salamat sa iyong tanong at sana nakita mo itong vlog na ito, itong video na ito at narito na ang kasagutan sa iyong tanong. At hindi, yun na nga sinasabi ko na irespeto po natin at hindi po ito batayan na husgahan ng isang babae dahil siya po ay maraming karanasan. So, ayan po guys, sana nagustuhan nyo ang aking vlog ngayong araw na ito at muli sa susunod, ang inyong lingkod si Ate Estela. At doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga bago ko pang i-explore na mga video na baka hindi nyo pa nalalaman na mga impormasyon na mapagkunan nyo kahit kaunting idea man lamang. Maraming maraming salamat sa araw na ito. Bye-bye! Bye-bye!